Hello mga kadiskarte, isa na namang kakanin ang ibabahagi ko sa inyo ngayon na pwedeng-pwede inegosyo at pagkakitaan. Napakasarap ng ating recipe na ito. So hindi na natin patatagalin pa, simulan na po natin. Kailangan natin ng one kilo na malagkit na bigas at enough na tubig para natin mahugasan. Hugasan natin ng kahit dalawang beses lang. four cups na tubig para natin lutuin. Takpan lang natin at hintayin natin na maluto. Once na lumipat na sa warm ang indicator ng rice cooker, i-check na po natin. three and one half cups na gata at three cups na puting asukal, i-adjust base sa inyong panlasa. one teaspoon na asin at one half cup na cocoa powder. Salain lang natin. Haluin lang natin mabuti hanggang sa mag-well combine ng ating mga sangkap. I-on na natin ang kalan and low-medium heat lang. Haluin natin paminsan-minsan habang hinihintay natin na mag-simmer. Nagsisimula na mag-simmer, so haluin lang natin. Isama na natin ang niluto natin na malagkit na bigas. Haluin lang natin mabuti. Tuloy-tuloy lang ang paghalo hanggang sa matuyo ang gata. Patuyo na ang gata, so babaan lang natin ang apoy and low heat lang. Tuloy-tuloy lang natin ang paghalo hanggang sa maluto. At kapag lumabas na ang mantika ng gata at super lagkit na at mahirap na haluin, yun ang palatandaan na luto ng ating biko. Nagsisimula na lumabas ng mantika ng gata at mahirap na siya haluin, so luto ng ating biko. Pwede na natin i-off ang ating kalan. Ito ang tamang consistency ng ating biko pagka naluto na. Gagamit ako ng four inches na removable aluminum alloy. Mag-scoop ng one cup bawat molder. I-flatten lang natin. Set aside lang natin after natin i-flatten. Kailangan din natin ng two cups na glutinous rice flour at one half cup na puting asukal. Haluin lang natin. Magbuhos ng two cups na tubig. Haluin lang ulit natin.
Haluin muna natin bago tayo mag-scoop. Mag-scoop ng one fourth cup bawat molder. Magpakulo ng tubig, siguraduhin na kumukulo ang tubig bago natin i-steam at siguraduhin na nasa one fourth lang ang tubig ng inyong steamer. I-steam lang natin ng thirty minutes in low heat lang. Siguraduhin din na nakabalot ng tela ang takip ng inyong steamer para maiwasan na matuluan ang pawis ng steamer ang kakanin. After thirty minutes, i-check na po natin. I-set aside lang natin at hintayin natin na mag-half cool down. one hundred twenty-five na all-purpose cream. I-on na natin ang kalan and medium heat lang. Maglalagay din tayo ng one hundred grams na dark chocolate. Kung wala kayong dark chocolate, pwede kayo gumamit ng cocoa powder. Lagyan nyo lang ng onting sugar. Haluin lang natin hanggang sa matunaw ang chocolate. Once na matunaw na ang chocolate, pwede na natin i-off ang ating kalan. Then, iset aside lang natin at hintayin natin na lumamig. Tanggalin na natin sa ating molder ang ating biko. Ilipat lang natin sa ginunting ko lang ito na dahon ng saging. Nilipat ko na din po sa piping bag ang melted chocolate. Mag-pipe out lang kayo sa ibabaw. Nasa sa inyo kung anong design ang gusto ninyo. Maglalagay lang ako ng desiccated coconut sa ibabaw, pampadagdag ng design at bango, pero ito ay optional lamang. So, eto na po ang napakasarap na Biko Champorado. Pwedeng-pwede ninyo itong pagkakitaan at siguradong magugustuhan ng mga suki mo. At kung paborito mo ang mga kakanin, tiyak na magugustuhan mo ito. Maraming salamat po sa panunood hanggang sa muli na pagbahagi ng Madiskarte Recipes.